So guys, makakasama po natin ngayon si Mukbang Mayna. Ayan, dahil kakagraduate lang niya. Kaya nakita ko siya, sinama ko siya para magmukbang dito sa RSB, Tapsilogan at Paresan. Ano masasabi mo, Mukbang Mayna?
Maraming salamat dahil pinakain mo ako dito sa Pares. Napakasarap.
Anong masasabi mo sa Pares?
Masarap.
Oh. Ano yung
Malaman.
malaman at saka
Masarap, malapot.
ayun. Meron pang itlog. Ayan, oh. Lechong kawali, taba ng baka, lechong bulaklak. Ayan. Sa halagang 100 pesos, mabubusog ka. Sulit yung 100 pesos mo. No, Mukbang Mayna?
May free soft drinks pa.
Yan. Minsan lang natin makita si Mukbang Mayna. Ayan, oh. Tignan nyo naman, oh. Ayan. Kanin pa?
Na?
Kakanin ba? Magdadalawang kanin yan. Titikman ko na rin.
Sarap.
So, hindi ko natatanong sa inyo kung kilala nyo na si Mukbang Mayna. Dati po siyang nagbablog. Ilang months ka na hindi nagbablog?
7.
Oh, 7 months na hindi nagbablog. Buti tumigil ka.
Yung nagbabablog sa akin kasi na busy.
So busy na daw yung nagbablog sa kanya. Kaya hindi na siya nag-vlog. So ano yung plano mo? Buti hindi ka nag-vlog mag-isa ulit.
Wala man lang pamidyo.
So wala kang pag-video, wala kang cellphone. Pero gusto mo bang mag-vlog ulit?
Siyempre naman.
Ayun. 7 months na po siyang hindi nagbablog. Yan, kilalang kilala niyo si Mukbang Mayna. Kaya na tiyempo lang na magkasama kami dalawa. Nakita ko siya naglalakad. Kaya sinama ko na kumain dito ka sa RSB Paresan at Tapsilogan. Nakikita niyo, ha? Oh.
Laman lahat.
Laman lahat.
Sa halagang 100 pesos. Okay. Sulit na. Habang kumakain tayo, gusto kong mapagkwentuhan muna natin yung ano. Paano kung isasali kita sa vlog ko? Papayag ka ba?
Siyempre.
Ha? Kung isasama ko sa vlog, papayag ba ito?
Tama, papayag ako. Okay, okay yun.
Basta walang magagalit. Ha? Klaro muna natin. Ha?
Apo.
Sa pangkanin. Oh, sa palang kanin yan, ha?
Sarap eh.
Dito lang pa. Dito lang yan sa Purok 1 East. Tabi lang po siya ng gate ng Barangay Sapang Bato. Ngayon, bago ko siya sasama sa vlog, kailangan ba muna natin ng permission doon sa dating amo niya. Tama? Dahil 7 months na po siyang hindi nagpa-vlog. 7 months? Ngayon, titignan.
Hindi ko lang sure kung 7 months. Pero matagal-tagal din yan.
Matagal na. Nasa 1 year na ba?
Wala pa. Pero matagal na.
Pero matagal na.
Ang panibagong kanin, bubusok pa. Bubusok ang ating kanin.
Kaya pa?
Oo. Wala pa man sa kalate.
Kala ko, oh, wala man sa lahat. <laughs> Mainit lang.
Mainit lang. Ito baka. So mapapansin nyo sa likod ang background ng Pares, RSD Pares sa Purok 1 East. Pag nakita nyo na ang background na yan, sa harap na lang yan. Hindi nyo Po ng napakasarap na RSB Pares.
Talagang
100 pesos overload, may free soft drinks.
Ano pang hinihintay nyo? Kain na dito. So guys, yung araw na ito, parang nag-collab kami dalawa. Parang natsyempohan lang nakikita ko nasa ano to. Nakita kaya sinama ko. Hindi busy. So abangan nyo yung ano, bagong menu ni ate ah. Ang may-ari ng Paresan si Ma'am Ruth. Mang Inasal. Ayan oh. Inasal. Sa halagang, ate, magkano yung inasal mo? 130 pesos only rice. May soft drinks na ba? Ay, may soft drinks na yon. Yung Mang Inasal. May unlimited rice. Unlimited, may soft drinks. Ayan. May soup pa kung gusto nyo. Pipili lang kayo kung pares o Mang Inasal.
May tapsilog pa.
Kung gusto mo naman, ano, gusto mong tapsilog, pipili ka lang sa mga gusto mo. Anong menu or gusto mo maglugaw, meron din.
Meron din ditong pizza.
Oh. Meron din gusto mo ng pizza, meron din. Lahat meron yan dito lang sa RSB Paresan at may tapsilog.
Napakasarap.
Mabubusog ka na sa 100 pesos.
Ubus na. Sarap dito, goods.
Ano? Ayan, hindi natin alam kung makakasama pa ulit natin mag-vlog si Mukbang Mayna.
Crunchy.
Comment lang kayo sa mga gustong mag-comment kung gusto niyo makasama ko sa vlog si Mukbang Mayna. Yun. Comment down below sa mga gustong dapat ko bang isama sa vlog si Mukbang Mayna. Ayan. Isang tanong, isang sagot. Gusto mo ba sumama mag-vlog?
Oo, comment nyo lang kung gusto nyo kami mag-collab ni ADUT VLOGS.
Ayun. Comment lang kayo. Kilalang kilala nyo na to, di ba? Para sa inyo, gusto nyo ba mag-collab kami ni Mukbang Mayna?
Comment nyo lang sa baba.
Ayan.
Ang sarap din.
Nyakang-nyaka, oh. Nyakang-nyaka. So guys, 100 pesos ulit dito sa Barangay Sapang Bato, Purok 1 East. Yan, malapit lang po sa gate. Ayan. Pwede ko po kayong pumunta dito. Pwede rin take out. Gusto mo mag-inasal, gusto mo maglugaw, magtapsilog, dito lang po yan. Sa RSB Paresan at Tapsilogan. Gusto mo ng pizza, meron yan.
Makikita nyo lahat dito.
Ayan guys, oh, paubos na.
Sarap.
Lutong kanto pero masarap.
Lutong Pilipino.
Lutong Pilipino. Nasa malapot yung sabaw ng pares. Marami din yung sangkap. Yung lechon kawali, yung chicharong bulaklak, may kasama pang itlog,
May baka pa.
may kasama pang baka. Ayan. Unlimited
Inumin na natin ang Mang Titi.
So ayan guys, ayan, ito po yung collab namin ni Mukbang Mayna. So comment lang po kayo sa mga gustong sa next vlog natin. Kung gusto niyo makasama ulit natin si Mukbang Mayna sa ating next vlog. Ayan. Maraming maraming po salamat sa inyo at mabuhay.